Ang ating WordOfTheNorte ay... Oy, oy! Lumipad!
Lumipad, liparin mo!
Linumpad!
Linumpad sa Bolinao.
Nilumpad jay Yero.
Sige. Sa Ibaloy, Timayab.
Tim sa
Sa Iloco naman, nagtayab.
nagtayab.
Mabalin mo ti Timayab actually. Sa Kankanaey, tumaytayaw.
Sa Kankanaoy, tumaytayaw.
Kaya pala may tayaw dance, no?
Oo, tayaw.
Yung tayaw, gano'n.
Oo.
Kapampangan naman, sulagpo.
Sulagpo. Sa Pangasinan, Timikyab.
Sulagpo. Timikyaw. <laughs> Pero ako natawa ako dun sa sulagpo. Alam mo ba kung ano ang sulagpo?
Oh.
Kapag merong gagawin sa'yo, ang sasabihin mo, sulagpo, sulagpo. <laughs>
Ay, hindi ah. Meron yung ano. Yun yung sa sinigang, di ba? Sulagpo. <laughs>
Ay, masarap yun! Paborito yun ng kakilala ko.
Oh, di ba?
<laughs> Isang sulagpo.
<laughs> May entry ako today. <laughs>
<laughs> Hindi ako papayag. Dapat meron pa akong isang entry. Sulagpo. Wala na. Yun actually dapat yung entry mo.
Ah!
Entry ko din sana yun. Pero anyway, may entry ka ba?
Oh.
<laughs> Kay MB?
Oy!
Baka naman meron yan. I-komento mo na yan at babasahin natin sa mga susunod na araw.